Tapos yabi sa sa pihak manay China Coast Guard.
Oh, Asa water cannon di sanda.
Diya kato.
Ah, di na nga.
Bisayang dako ni siya, Bisayang dako.
Yan ang proseso sa pagkikilaw.
May proseso sa pagkikilaw sa West Philippine Sea.
Kinilaw ng West Philippine Sea.
Uy, ano yun? Umuulan.
West Sea pa lang tayo, di pa lang sa West Philippine.
Ha?
West Sea.
Boss, ayun boss, pabidyo na umuulan. Umuulan na suka.
Yan. Panoorin mo ha.
Oo.
Ha?
Busan mo na yun
Ako na?
Ako boss, uy. Ikaw na dyan, wala ka na dyan.
Ha?
Wala ka na dyan.
Ay, hindi naman si Ako na mabilis.
Umuulan, sir.
Ito siguro si Chief Boy Logro.
Uy, tapang yan.
Ah, si Boy Tapang.
Si Boy Tapang.
Boy Tapang ng Zambales.
Ay, di ba tapang yan?
Si Boy Tapang na bankrupt. Dito na sa West Philippine Sea napunta.
Bankrupt si Boy Tapang, kaya pinalipad yung pera. <laughs>
Na bankrupt.
Saya na, may saya na, may
Pumunta na tuloy sa ano, Philippines, sa Chinese Coast Guard. Kay gusto na magpaparil sa water cannon.
Kaya tayo makarinig ng
Hindi lahat nila yan ng may
Mayor yan. Mayor, binigay kaya yan. Lalo pa yung mga presidente natin talagang
Atras.
Oh, bante, bante.
No, no. No. Anong gusto mo? Atras, abante? Uh, atras.
No, atras.
Ito yung conductor, oh.
Ah.
Conductor. Hindi, operator yan.
Ah, operator.
Operator.
Operator, driver, operator.
D J.
Operator nga eh, sound system.
Oh. Oh.
Andiyan na, boy!
Dito na.
Ha?
Dito na. Damihan?
Ha?
Ito yung kahit tagahiwa.
Ipain natin yung ano, yung iba.
Po.
Pwede tayo maglaglag ng bingwit dito.
Pwede.
Ha?
Kaya laman naman dito.
Ito may, ito may, may pamungwit, oh. Pwede ipain yan, di ba?
Oh.
Baka makahuli tayo.
Uwi na daw. Uwi na daw.
Pino-pinuhin mo. Pino-pinuhin.
Sarap.
Ano ba? Ha? Ay.
Damihan daw.
Huwag na daw, mga
Ano ito?
May naman itong tubig nasa kabaso.
Yung yellow pin yung kilawin? Baby tuna. Yung tawag niyan ay tuna bells. <laughs> Tuna bells. Baby tuna. Yung anong ginagawa naman ni Kuya? Ay sos, kinuha ko na unsa man ning ako. Motor protect, please trigger that.
Ha? Oo, oh, pero para suwa.
Ah, lobat na pala ang aking kuwan. Anay. Lobat na pala ang aking uh, tripod.
May daan siguro silang payo yun, no? May daan silang payo yun. Ha?
Tawad sa Ito ang West Philippine Sea. Bandang kanluran.
<laughs> Wow, si ano?
Diba Chinese one na to, media?
Si Filipino media sila ano?
Philippine Coast Guard.
Si sila Joseph Morong.
Sinakay pa ng Coast Guard? Ha?
Nandun si ano? Kita ko si Joseph Morong doon ah.
Kaway niya, kutsilyo pa.
Sa, sa amin ngayon ba? Wala naman palang training na ano. Ano ba? Ay, kahapon. Isang araw. Kahapon, ano ko yata. Mayor lang yata?
Grabe na electric starter, basta
Mayor lang ba?
Basta electric starter.
Wala.
Gumagana pa ba to?
Wala, hindi na gana yung presyo nito. Aircon.
Ay. Sakay. Kapitan. Philippine Coast Guard.